Ayan. Bagong sabog lang pala dito. Bakit hindi dilaw? Ay, nabot ng init, ano?
Sunset.
Yun.
Ay, nakakasarap yan na ulan.
Oo.
Sunset. Ganda ng bahay dun, parang
Ayan, yun na. Titig ka.
Ay, maganda naman ang bahay. Nasaan po yung bata ngayon?
Wala, sa pagbababuyan daw yun.
Ay, saan?
Kaya,
Nasa baboy.
oo.
Ay, maano sila na ito sa baboy.
Hindi lang sila nakain.
Ha? Hindi na nakain.
Hindi na.
Baboy na lang ang pinapakain.
<laughs> Ayan, pamasyalay po tayo.
Pinapara mo si Uli yan nasa likod natin.
Di ba? Wala akong placer eh.
Ha?
Wala akong placer. Sino ang noon?
Si Kasoy.
Ah, saan galing?
Oo.
Bulaklak.
Yee! <laughs> Ganda. Dami ano, parang prinsesa.
Barangay Masilay na po ito. Laki ng tubig, ano?
Lakas ng tubig, no?
Laki ng tubig. Pareha tayo.
O kaya, kaya?
Kaya pre. Kaya pa yan.
Ay, nakahabol yung aso!
Mahabol.
Oo.
Medyo. Sabay mo naman.
Hala, daddy, baka tumukod.
Ay, naglaro ba kanila dito? Ay, payapa pala.
Naganta, ano siguro. Ay, hindi. Ang high school ay sa ano pa? 19 pa daw. Wow, sa iyo, hindi ako ang driver. <laughs> Tinatanong mo ako, di man ako driver.
Pare po, ang dami natin dalang kalat po. Ay, pareng athan po.
Ihahatid po natin.
Kaya natin.
Nanguha po dun sa bahay.
Isa namang ahon dito matindi. Ay, dalawa pala. Doon sa may, doon sa kabila ano.
Dalawa, yung mga doon sa kanila.
Ay, parang gintong.
Oo. Doon sa may kaingin.
Oo. Magaan man.
Lalahanin mo lang yung palusong ha.
Bakit?
Lumabas ang muhon, oh.
Pabusinahin mo, pabusinahin mo.
Ah, busina na nga baga. Dandahan lang ha. Baka naman pag tumalyang ako'y tumalsik sa una ah.
Hindi.
Ay, salamat. Nakalusong din.
Ayun yung dalawa, gumayak, sabihin mo.
Kaya, handa! <laughs>
Na ano ayo?
Kabig!
Oo, kabig. Sabihin mo gumayak yung dalawa.
Oh, tulak! <laughs> Nasa totoo, totoo! Ay, nahulog. Lodi, parang totoo.
Sabihin mo gumayak yung dalawa, dali.
Ay, tulak! Dali! Ay! Hindi kaya! Dali! <laughs> Namatay. Pababa ako.
Baba, baba. Ay, pampabigat din.
Ha?
Dapat pala ako dumaan din sa ano, graba. Teka, teka.
Hindi sa taas.
Oo, hindi, hindi.
Paadyo na ako dun sa taas.
Dapat pala din sa graba. Ay, pare, atras, pare. Hindi, ito, ano pala.
Kalsuhe!
Yung pagilin niya, oo. Pigili, pigili.
Kalsuhan nyo!
Tulaang naman ng matindi eh.
Dito ka sumiksik sa kabila! Yan! <laughs>
Ayos na. Good na. Isa na lang utay, ano? Ha? Karga na utay, karga na yan.
Ah, baka bigas ata yan.
Isa na, ito sa ano na utay. Hindi, pakain sa ano.
Ah, pids. <clears throat> Kanyang baboy.
Sa may utay ah. Hindi, ahon din. Isa na lang, konti na. Wala, bitin din eh.
Ito lang pre, hirap. Ito lang pre. Ali. Yari. Yari pre. Patay ang mga, ano, gasolina. Ha? May tinabitin tayo. Ay, nakaupay oh. Ay, pantulog.
<laughs> Ay, ba't tinabitin?
Ay, hindi. Ako tumigil yun, baka mag-overflow ay. Si Parnoel. Walang kahoy daw dito. Ba, in-spray lahat ay. Oh.
Eh, kaya, parang hindi ah.
Ano kaya? Alanganin.
Nasaan na si pareng Atan?
Ay, dito na tayo. Mahirap dito.
Ha?
Mahirap doon. Wala nang daan eh. Ito na.
Dapat iniwanan tayo. Oh!
Ay, tinamaan.
<laughs> Hindi na tumba.
Hindi tinamaan.
<laughs> Hindi na tumbo.
Hindi.
Loko. Ay, hindi ba pala singgil? Sabi ko, buti hindi na tumba, hindi naman pala singgil.
Hindi ah. Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa Barangay Mansilay, kila Pareng Atan po.
Kanino kaya itong niyuga? Hawan-hawan ayo.
Tayo po may dalang ano po ito po, kalap po.
Tabas eh.
Gagamitin sa kanyang kulungan po ng baboy. At tayo po kukuha ng biik po mga FarmVin. Gawa ng di ba't nanganak po yung kanyang inahin ay wala daw po siyang paglalagyan. Sana po ipapalagaan po natin sa kanya ay may laman po. Ay di pinagbibili po sa atin, dagdag alagaan po uli mga FarmVin. Ng ating bibilhin din eh.
Sa susunod na lang daw siya mag-alaga at yung pinagbilhan, ipagpapagawa daw niyang kulungan.
Susunod na lang daw po. Tayo tayo po. Pinasuyo para sa atin. Siya na maghakot nito. Wala po tayo dalang ilaw eh. Pagtutulungan pa natin.
Pati ba yan?
Oo, mga kalap ito eh. Patino, bulong aita. Aba, maganito.
Ini sa isa pa ba yung isuksok dyan?
Oo.
Wala po ako pagtakbo ay.
Sa bubong po ito. Lalagyan po ng anahaw.
Parang may narinig akong baboy. Naugok.
Baka meron dyan. Ha?
Kaya man pala.
Yari na.
Utoy tabi at baka madali ka ng kahoy.
Ah, paratan pre. Magandang hapon pre.
Ay, hindi na po.
<laughs> Tara, makakuha tayo ng bake.
Lusot naman pala.
Lusot pare.
Utoy, yung ano mo, tips mo, Utoy.
Ibag talaga.
Muntik na. Dito na ito, pang panali natin ito. Pare. Mamaya ano. Ito.
Ilan ba yun?
Ilan ba pare bibili mo?
Eh, pito yung titingnan mo yung isa.
Pito. Eh tara, titingnan natin.
Sinampal ko muna bago ko inialok.
Pare, ito yung rambutan pre. Ay, hilaw pa.
Daming bunga pala nito eh.
Ang daming bunga pare, oh.
Mahigi pa yung kay pareng Athan, may bunga.
Maigi pa din eh.
Yung nasa bahay eh. Naabunuhan din na may ba't hindi bumunga.
Ilan pare yan?
Asan sabi mong maliit?
Ayun.
Asan?
Nag-aaway din ba? Hindi mo.
Arin payat na are.
Ayun na kay mama mo, pare.
Ay, nagbababag.
Yung babae ba?
Ay, maliit dyan.
Nasaan yung babae?
Ay, sa kan.
Yan o. Dalawa lang naman itong babae.
Yan. Ibibigay mo sa mama mo yung isa. Ano yung pinakamaliit? Yung pare. Pero balis.
Oo.
Yung tara. Pare, sako mo. Kaya galwa pare, kaya?
Dadalhin na rin natin yan.
Oo, dala na.
Maliit. Ayos na kayo sa 4-5, rumble.
Babayaran
Oo. Hindi naman tayong pag-uusapan ba?
<laughs>
Ah, ay mga kape.
Kapon pare, hindi pa.
Pang kape.
Ay doon at didilimin pare, wala kaming dalang headlights.
Bibili ng ano, kaya ng ilaw.
Kaya ang dalawa pare. Dalawa.
Dalawa?
Kunin ko na yun.
Oo, dalawa, dalawa.
Akala ko dalawa sa isang sako.
Ay hindi.
<laughs> Eh.
Ano ba kayong iyo na dala?
Tingnan eh.
Tingnan ano ba? Tingnan.
Tingnan.
Oo, nasaan yan?
Alin, ere, yung matandang inahin?
Oo.
Dadalhin ko na po ito doon.
Ito.
Ta.
Kaya mo nga ang tatlo.
Ah. Hindi ah.
Eh, wala.
Unahin mo muna yung puro lalaki.
Isa man babae dyan.
Para yun. Ah, isa ba?
Oo.
Ah, puro lalaki ba yun?
Oo. Isa mapupunta sa yung babae.
Hmm.
Dalawa lang babae.
Eh, kaya nga, itira mo muna yung mga babae. Yung babae yan.
Oo, ito yung isang babae. Isa na lang ang babae. Ayan ang kilumbong.
Bakit payat yung isang yun? Yun lang pala naman, ganun lang. Payat lang naman siya. Hindi naman siya tuong maliit.
Na ano kaya yan? Na, hindi.
Tagtae.
Saan pasilip ka ng
Nag ano yan? Nagka, ano ang paa?
Nagsuka. Ah, napilay.
Napilay.
Mm.
Napagdaig sa didi ng ano.
Meron baga din ako dong pilay na isa. Hindi magkaigi dun sa Tira LA.
Ayun.
Hindi managaling sa Tira LA.
Kaya napag-iwanan.
Nagbili pa ako ng Bactrim. Oo, kasi pag pilay talaga hindi siya makadede ng maayos.
Hmm.
Ibig sabihin diyan niya nasuot para diyan tumulog.
Oo.
Diyan niya natulog talaga.
Oo.
Ay, ang galing ano.
Kaya ito yung itaklob, tinataklob.
Ang mga makatalon.
Niya na ano dyan, nadungaw lang dito. Paggabi, nataklob ang
Ayos ah.
Magkano ito, may?
24. Ay, may ano, may nabawas dyan.
May bali po. Yan. Pare, 24 to. Bilangin mo daw, pare. Bilangin mo.
Ay, wow.
Oh.
Pagpapagawa daw niya uli yan ng kulungan.
Ilan ba?
Tatlo pa, apat yun nandun.
7 ba?
Oo.
Ay, kala ko sabi ko ito yung 8. Ay, yung pala yung madala yung kanyang, ano, <laughs> sa kanyang nanay. Ayos na, pare. Sige, isa po. Tara.
May mga isa.
Wala ka ba dala cellphone, may?
Ha?
May cellphone ka.
Meron.
Pare, kami alis na. Hapon na. Salamat, pre. Kuya Dan, maraming salamat inyo.
Asan na yung pera mo? Baka mahulog.
Ha? Tara, ito eh.
Wait na kami.
Pre. Pre, pauwi na kami. Ito, salamat.
<laughs>
Bye na po.
Yan na.
Pauwi naman po. Pre! Siraan!
Wala na, nakagalis. Laki pala ng bahay niyan din. Ano?
May dagdag na alagayin po tayo. 7 piraso.
Makukuha ko ulit yung pakay nandun sa kabila.
Oo.
Mahaba. Papalit ko naman dun yung limahan.
Oo.
10 naman ang kasya doon. Yung kikinis, ano?
Oo. Nakakain na daw.
Ha?
Nakakain ng maigi.
Oo.
Ito pala yung mataas ng ano, tayo ano.
Sentro yun. Ano, umikot pala tayo.
Ikot.
Ano, daddy? Hindi na.
Ito ang madulas ay. Ah, nadilim na po. Kita pa, hindi na.
Kita pa. Bilisan mo na lang.
Po, dito na po tayo sa bahay. Ginabi na po tayo. Bali, 4 na piraso po ang ating papasanin. Ha, babalagwitin mo. Kaya man po natin.
Paano mamaya tatlo? Ay, daddy, tagilid.
Alin?
Mas mabigat yung isa, ang katimbang. Yan, nasa kabila.
Asta. Ano yun?
Niyog. Mas mabigat yung kabila, ano? Mas malaki siguro yun.
Abot na po tayo ng gabi.
Ayos lang po naman gabi, gawa ng malamig po. Tamang-tama sa biik.
Mabigat din, daddy. Dapat pala tinesting natin timbangin.
Ha?
Dapat pala tinesting natin timbangin. May malaki diyang isa, babae. Pag sa laki. Puro lalaki daw.
Unang anakan po ito.
Ha?
Unang anakan.
Puro lalaki yan. Isa lang ang babae.
Ito na inyong kulungan. Ba? Ayo.
Mabigat din.
Bigat.
Sumabit.
Kapit. Yan. Tayo tag-alagain po mga FarmVin. Napakain daw po ito ay.
Malakas din pala yung ilaw ng CCTV. Ano? Liwanag eh. Oh.
Dito na, dito na. Yan.
Ay, kasi lalaki rin pala, no?
Ano nakaraan?
Kay pareng Rando. Ganyan din kalalaki.
Ano? Ah, yan. Dito na kayo sa inyong
Ang haba, ano?
bagong tahanan.
Lalaki.
Makikinis po pati yan. Ang ganda. Nakakatuwa, lalaki, pero balis. Eh. Yan, gara. Oh, labas. Yan po mga FarmVin, no?
Yan yung pinakamalaki, babae.
Ay, oo.
Babae?
Lalaki.
Lalaki? May isa dyan, pinakamalaki, babae.
Si pareng athan na po nagkakapo nito. Yun po ay sanay na rin. Si pareng ano lang ang hindi pa. Takot pa si pareng Andy.
Takot yun eh. Ah, sabi ko na eh, yun yung maliit eh.
Dito may kaunti. Tabi muna at tabi ka.
Ay, abot pa.
Naabot ng barako.
Huh.
Okay. Yan, ayos na.
Nasa labas pa.
Nasa labas pa. Sama.
Mabigat?
Bigat din. Dalawang biyahe lang po mga FarmVin. Gawa ng pinalagkit po natin.
Sinakyan na. Oh. Hindi na natin pakakainin bukas na.
Bukas na po ito mapakainin. Gawa na ito yung mapakainin ni Mare. Wala pa po pating pakain. Nandun pa sa kabila. Maaga pa po tayo doon.
Kukunin ko pa din bukas. Gaganda na. Kikinis.
Maganda po ng ating bagong bili. Yan o. Kaya naman po tayo nagdadagdag mga FarmVin ay kumbaga po ba'y tataas po ba ang presyo ng ano, December hanggang January po. Siguro mga January na ito. September, October, November, December. 4 na buwan pala. Adi maganda ito pang bagong taon.
Abot ng ano, abot dati ng pambagong taon.
Makabagong taon po pwede. Basta pag malaki na di. Depende po pati sa presyo.
Bibinta.
Pagka maganda-ganda nga hindi. Maganda po ay magandang presyo. Mataas. Tapos matimbang, yun po ang magandang magbenta.
Malalaki.
Maraming salamat po sa inyong suporta po mga FarmVin. At i-update ko na lang po ulit kayo dito sa ating bagong biik. At siguro mamaya or bukas ano may yung ating isa, yung panlimang inahin po na baboy na nanganganak ay manganganak na din. Yan. Mag-aantabay po tayo. Bye-bye po mga FarmVin, maraming salamat po.